Yan mga kaisan, magandang uh, umaga po. Yan. Tayo po ay ano mga kaisan, nagpapakabit po tayo ng uh, bakal para kanda eh si nanay po, nanay. Yan, si nanay. Good morning po. Yan. Yan. Nanay, good morning. Yan. Maganda nanay. Oh, yan. Pinapakabitan po natin ng bakal kina nanay po. Para po kumbaga for safety na rin. Kumbaga para po ba ayos.
Opo.
Yan. Nando naman po sina Utoy.
May bisita doon.
Si, si tatay. Ay, oo nga, napupuntahan ko nanay. Yan, si nanay po. Tapos po ito ay ano, kakabitan din po yan hanggang doon.
Ano kay panalo?
Opo nanay. Yan. Yan. Toy, good morning. Toy, good morning. Yan, good morning. Yan. Yan. Saka yan, mga ano po, lalagyan po ng bakal. Saka po ito mga kaisan, lalagyan din po ito. Yan, ito. Saka po yung mga pinto-pinto. Yan. Salamat din po Ma Daniel. Si Ma Daniel po ang gumawa nito. Tatlong buwan, tatlong buwan ko wari kong uh, hinulugan mga kaisan namin ni Missus Hulugan lang po. <laughs> Utay-utay. Yan. Ngayon lang napakabit. Pero ayos na po. Yan. Utoy, ayos lang.
Oo. Ayos lang.
Yan. Laging ayos ano, Utoy.
Oo.
Yan. Matat, bale ano mga kaisan, matatanggal din ari. Utoy, pag ano ipapatanggal ko na rin ano.
Oo, para ano, baka naman sabihin ng langaw hindi sila makakapasok ay.
Oo. Oh, <laughs> siya nga. Tsaka ito. Yan. Tapos ay nagpagawa din tayo ng ano po mga kaisan. Mga bahay po ng aso. Bale ang aso mga kainsan, dito na sila sa tagiliran kasi ang gusto nila mataas ang tayo. Dito sila. Yan, ating ililigpitin din po yung mga yan. Tapos po ay Lalagyan din po natin ng ano, bahay ng aso. Di, doon sa tagiliran po. Doon sa, sa kabila. Doon. Higaan po ng mga aso. Lalagyan din po ng bubong, maliit. Otoy, maganda kaya? Yan, si Bunso po. Oh. Bale, ano mga kaisan, kararating din lang natin kaya galing Maynila.
Maganda ito.
Ha?
Maganda.
Maganda kaya, Otoy?
Oo, lalo pag napinturahan ng ano yan, ng ibang kulay.
<laughs> Oo.
Maganda.
Natapos din ay.
Oo.
Hulugan na kay Madam Nila. Ayos na.
Ba, ayos ah. Matapos din ah.
Pero ano, kumbaga last bigay na, isang bigay na.
Okay. Alas na.
Oo. Utay-utay.
Yo.
Para ano po, kumbaga safe na yung aking nanay at tatay.
Ma'am.
Ayos ano, Toy?
Ganda na. Are, lalagyan din na rin.
Ha? Lalagyan din ito.
Are.
Bakal din ito.
Ayo, para
Are. Para kulong na nga naman.
lahat.
Oo. Are, sasakupin na are, bakal. Hanggang din ni Utoy, are.
Di yan ano.
Babakala na yan.
Ay, dapat rin mahaba. Ano.
Ha?
Safety na.
Oo. Kumbaga, lagi pong ano ay, kumbaga lagi po bang sulo ang nanay at tatay ko? Ay, pero ano, yun nga po, pinag-uusapan namin magkakapatid.
Ah, wala kang pakontaas.
Kumbaga parang hali-hali, hali, halilil na rin po kami tutulog dito sa bukid.
Si Manahan.
Oo, si Manahan po kami. Para po ba may kasamang anak ang aking uh, nanay at tatay po. Kumbaga sa isang araw, si Bunso, sa Makaluwa, si Bombay, ako.
Oo. Anihinan.
Halinhinan po kami. Mahirap po pag ano, walang kasamahin.
Yan.
Asa to eh.
Di pa matas to.
Oo.
Malayo!
Yan, si tatay. Tatay, maganda.
Ah, maganda.
Maganda po. Ha?
Ayos na.
Ayos ano.
Oh.
Nakahuli na si kuya.
Ha?
Nahuli ay.
Ah, sige. Tatay, ayos.
Ayos na.
Yan mga kaisan. Bumisita po yung ating mga manonood po. Yung ating po mga pinsaning ano po. Nasa Canada. Yan, sina Kuya Luis po.
Pagkaganda ng panahon utol.
At saka si Kuya at si Ate. Yan.
Ang laki ng tubig utol ng minalik. Ako.
Oo.
Pagkalaki.
Labo at tubig, labo.
Ay. Kahapon.
Malakas, malakas, lakas ang ulan.
Aba utol. Mababawas-bawasan man tubig.
Oo nga.
Mitig ay.
Mal labo po, malakas ang ulan kagabi.
Kami nag-isip pag din sa lamisa. Ah, nakapasok pa sa bahay.
Yan, si tatay po.
At yung batat ng daya.
Yan. Kuya Luis, good morning po.
Hmm. Morning din.
Yan, Kuya Luis.
Tapos tatay. Yan.
Tatay, yan, tatay, good morning.
Ay, ito po yan. Gandang umaga po.
Yan.
Ay, hindi, okay lang.
Yan, si Kuya. Tsaka si ate. Yan, ate, good morning po.
Good morning!
Yan. <laughs>
<laughs> Okay.
Yan, si Kuya.
Nagduduyan, no?
Oo nga po.
<laughs> Mal, tingin ka sa vlog. Bagal. Mal, batiin mo yung ano.
Kuya, good morning po.
Mag-greet ka.
Good morning.
Yan, si Kuya po.
Ayan, nakita ko na ng personal si Kainsan. Talagang Kainsan kasi kamag-anak niya sila ni tatay.
Ay, oo, oh, yan, mga kamag-anak ko po. <laughs> Yan.
Talagang original na Kainsan.
Hello.
Yan.
<laughs> Batiin mo mga taga Calgary.
Oh, shout out pala sa mga kagiling saka sa Concrete Reflection ng Calgary. Ito, si Kambal, kita ko na rin personal.
Oo, nanay po. <laughs> Nakita rin na yan po.
<laughs> Nakita rin, oh.
<laughs> Oo.
Pipishing ka doon, nakita natin. <laughs> Saka yung nagpupunta ka sa...
Oo, yung, na, yung malalaking huli mong pusit.
Oo.
Ano, do, di ba doon yun?
Hmm.
Oo, lalaki, no.
Kaya nga.
Medyo labulaan kuya. Malakas ang ulan kagabi.
Okay lang.
Ngayon ay medyo malinaw eh.
Siguro saglit lang din kami kasi nililibang lang namin si tatay kasi paalis na kami.
Ay, oo.
Nakaka...
Kailan ang alis niyo ate kuya?
Bukas luwas namin ng Maynila.
Pa, Maynila na uli kayo.
Lunes ang biyahe namin.
Ah, kung bagay mag-aasi-asikaso muna.
Oo.
Pasya, pas, pas, pasyal-pasyal muna.
Hindi, wala naman diretso na. Monday ang flight namin.
Ah.
Monday, alis na. Luluwas lang kami bukas. Tapos tutuloy muna kami sa Manila sa mga kapatid ko.
Oo.
Tapos doon lang kami papagabi, Lunes, alis na kami.
Ah. Si kamag-anak namin ay sa side ni Wabil. Lula. Ni kay Lula po. Mga magkakapatid po. Pasasamahan ko po silang mag-ano, mango, ma, mamingwit at talong kay Ace po. Si Ace po ang pinapa-assist ko. At nakakahiya din naman po kay na kuya.
Otoy, nakahuli na. Ah, maliit ano.
Nakahuli na.
Ah, pero ayos lang ano. Yan. Yan.
Okay na yan, oh.
Padala mo mamaya otoy sa kanila.
Oo.
Tsaka oh.
Mahal, dapat ikaw ang mag-ano, no, no.
Ah, kuya, nakahuli kuya.
Bibidyo ka.
Sineset ko lang to isa.
Sinisit.
Siyang na.
Oh.
Ang mahina buhay, bangos.
Kuya, kayo may iwanan ko muna ha.
O sige.
Sige, sige, okay lang.
Kuya Luis.
Sige.
Oo,
Kuya.
Salamat kay Insan.
oo, okay lang. Oo.
Hanggang anong oras ba kayo? Baka kayo maaabutan ko kayo.
Hindi, okay lang. Uwi kami maya-maya.
Ah, sige.
Oo.
Ay, sila pala isasabi ko na pauwi.
Utoy, samahan mo muna. Ay, oo, mamaya.
Ay?
Kayo ba may service po? Wala.
Wala.
Ayan, ma'am.
Meron po, meron po akong service.
Oo, mamaya po.
Oh.
Wala po.
Ay.
Si Utoy po muna ang makakasama ninyo.
Oh, sige, sige, okay
Oo, okay lang.
Oo, sige po.
lang.
Okay lang.
Sige lang.
Nandiyan po ba masinda nanay at tatay?
Oo, salamat kay Insan.
Oo, oo.
Gawa ng family day po ba sa school po?
Okay lang.
Oo, okay lang.
<laughs> Oh, gusto lang talagang makita.
Oo.
Oo.
Kuya, salamat
Ah, sige.
Oo, sige.
uli ha.
Salamat kay Insan.
Oo.
Sige.
Ate, ingat ha.
Okay, thank you ha. Thank you, thank you, thank you.
Yan, pinsan, pinsan. Kuya Luis.
<laughs> Thank
Oo.
Sasabi ko na lang Kuya Rex,
you.
<laughs> Oo,
mga Rex.
Sige.
oo, walang problema. Iya ay kung ano ay...
Kaya habay ko pa ng saging.
Na, wag na, uy.
Oo, pag may saging, may saging pa ba dun?
Meron pa puno.
Ah, sige.
Sige.
<laughs>
Thank you.
Oo, salamat ha.
Thank you kay San. Thank you.
Kuya, pinsan. Ay.
Oo,
Oo.
Okay, thank you.
Sige na, tol.
sige, kay Insan.
Salamat ha. Mapapanood na lang ninyo rin. <laughs> Oo.
Oo.
Oo. Kuya, ate, maraming maraming salamat nga po pala sa ano, sa bigay po ninyo sa pasalubong. Ayan, salamat po. Ayan, pakadami. Ari po yung ano, kuya, ibibigay ko na lang po kay tatay. Ayan.
Tatay!
Salamat po. Yan.
Yun, no, tamo mo. <laughs> Yan, tatay, yan eh.
Bagay. Ang ganda.
Ayaw.
Ayan, ay tatay. Salamat.
Salamat, maraming salamat.
Nagkakabit pa po si na kuya. Mamaya po ako babalik. Magpa-family day. Ay nandiyan pa man din yung aking mga pinsanin. Mamaya po, baka aabutan ko pa sila. Hoy, pauwi muna, pauwi. Oh. Mga ikakabit pa po ito. Ikakabit. Tsaka po, maingay po, maingay mga kaisan. Ito, ikakabit din po ito. Mamaya, a-update ko po kayo. Ako po muna ay a-attend ng uh, family day kay sa anak ko po. Kuya, ate, pasensya na ha. Ako muna ay pauwi po doon sa aking mga pinsanin bisita. Pero pag inabutan ko po sila mamaya, <coughs> ay ano po, sana po ay abutan ko pa sila mamaya. Dali. Oy, kuya, pauwi ka ba? Ay ano mga kainsan, ang tawag na re ay mag-aano po ako. Tawag nito, mag family day po sa school ng anak aking anak na babae. Ay nakakahiya man po umalis agad ay oo, pero na naintindihan po naman ni kuya saka ni ate. Gawa ng ano mga kainsan, kumbagay Ako'y laging ano po ba, kumbaga eh, gusto kong gampanan po ba yung pagiging ama. Kumbaga eh, pag may mga okasyon sa school, di ba't ako po eh dati, matagal na wala dito. Kaya po, yung mga hindi ko nagawa dati, kahit medyo busy po tayo sa trabaho, ay ano po, akin pong, kumbaga ginagampanan. Kumbaga wala eh, sampung taon tayong hindi ko man lang sila naalagaan. Kaya yun. Tsaka po sa mga naghahanap din po sa kapatid po ni Missus, solo lang po si Missus <coughs> Yun, ang dami din ako curious eh. Hindi, ba't di mo kayo sa naisama yung iyong ano, pamilya? Pamilya ng asawa mo ay solo po si Missus Ang nanay po at tatay naman niya ay wala na. Utas na po. Kumbaga sumakabilang bahay na. Ah, sumakabilang buhay. <laughs> Bahay pati. Ay, kaya si Missus po ayan ay mahal na mahal ko. Hindi ko po yan pwedeng awayin. Kaya hindi, kumbaga parang anturingan po namin magkapatid, parang ganun. Kumbaga po ba eh, hindi ko inaaway. Gawa ng ano po ay sulo. Ay pag inaway mo pa ay di wala na siyang ano. Kaya ang turing din po niya sa akin mga kapatid, kapatid na rin po. Kumbaga kami din po halos ang, kumbaga nag, nag-alaalaga ba kay kambal natin ng mga bata pa. Oo. Ay, kumbaga wala kang kapatid, si Missus Ayun. Kaya nung sinakambal ay maliliit pa, at si Missus naman ay katipang ko na noon, halos siya na rin ang nag, yung mga nagpapaligo nung araw, nag, parang kapatid na nga. Kumbaga kapat, parang anak na rin namin po, ganun po ba? Kinais po, yan. Lahat po ng kapatid ko, ganun. Kaya makikita nyo mga kainsan ay ano, kumbaga suportahan po kami lahat ba? Kumbaga para na lang kami magkakapatid lahat. Abot pa po tayo. Ay. Hmm, Nini. Hello muna, Nini.
Sino na? Siya to na.
<laughs> Nahihiya. Ano pangalan mo, Nini?
Siya, Arcel po.
Yan. Yan, mapapanood mo na, Nini, yung sarili mo. <laughs> Kaya sir ay dumating lang ng family day din eh. Ay siya nga.
Out.
Bye-bye!
Bye-bye!
Bunso.
Better luck later.
Oh, tayo ulit.
Okay, upo ulit.
Tayo.
Tanggal ng isang upuan.
Tatlo!
Nasi ate.
Tatlong upuan!
Tatlong upuan daw.